Shout out.
Kuya, buntis ako.
Buntis ka? Kailan pa? Kailan pa?
Grabe naman yan, no. Pinagsasabihan yung kapatid.
Grabe.
Buntis.
Umamin yung kapatid.
Buntis daw, umamin.
Sinasabi ko eh.
Yan ang nga ba?
Kung talaga, tanga-tanga mo talaga! Wala ka nang binigay sa akin, kundi sama ng loob at saka sakit ng ulo eh.
Nagpabuntis.
Ba't ganon?
Grabe naman yan.
Pinagbibigyan na ba kita sa lahat ng gusto mo ah? Tapos ganyan?
Nagpabuntis lang tapos saka ano, yan, ayaw tuloy.
Saan ba ako nagkulang sa'yo ha?
Pinagsasabihan tuloy yun.
Saan ako nagkulang sa'yo? Ba't ganyan ka? O ba't hindi ka makasagot?
Oh. Hindi na makasagot si girl. Gawa ng napagsabihan ng kapatid.
Ikaw kasi tatanga-tanga ka. Inuuna mo kasi damdamin mo.
Nagpabuntis.
Masyado ka marupok.
Oh.
Ano ba lang ano mo? Tayo na nga lang nagkakasuportahan dito sa bahay tapos ganyan pa gagawin mo?
Grabe si ate, nagpabuntis.
Ano mukha kaya harap natin sa tao? Ganyan ka? Saan ba ako nagkulang sa'yo?
Tapos hindi pinanagutan ng lalaki.
Sinuportahan naman kita. Simula na maliit pa tayo tapos ganyan ka?
Hindi pinanagutan.
Sumagot ka, ano?
Tapos nagpabuntis lang. Grabe naman yan.
Ano? Tapos iiyak-iyak ka ngayon? Paano dyan sinabi mo sa akin kanina? Anong meron sa'yo ngayon? Anong meron sa'yo ngayon, ha?
Grabe, nagpabuntis.
Magsalita ka!
Tapos hindi pinanagutan ng lalaki.
Buntis ka? Buntis ka?
Oh.
Oo, buntis ako.
Wala ka na ba ibibigay sa akin kundi puro sakit ng ulo na lang? Problema?
Sorry na po, kuya.
Alam mo, lumayas ka na! Lumayas ka na! Puyo ka dyan! Layas! Kaya ka?
Ay, ay grabe.
Luto ka? Pinagbigyan na nga kita sa pagiging bakla mo, tapos
Oh, grabe.
Peke pala.
buntis ka pa? Buntis ka?
Peke.
Yan, tsura mo yan! May papatol ba sa'yo yan?
Peke. Oh.
Napasakit mo ulo ka!
Ay, grabe yan.
Lumayas ka na!
Bakla pala yun.
Ayan!
Bakla.
Bakla pala yun.
Peke ang puta.
Yun ang banat ko eh.
Isip ka!
Nung panghuli, bakla ka pala nabuntis ka.
Wala ka pala, busit ka!
Beke.
Sabi